Kung papapiliin ka, ano yung gusto mo? Bigas o T V?
Bigas.
Inom ka pa ng gatas?
Mm.
May gatas ka pa?
Mer mayo na.
Wala na. Ah. Di anong iniinom mo pag umaga?
To the point ka.
Ah.
Galing.
Lang ako.
Ah, ah, nagbibili ka ng ano? Anong binibili?
Ng kape.
Kape. Four years old ka pa lang, nagkakape ka na.
Kawawa.
Dapat gatas. Para tangkad ka. Hmm.
Tinatapon ng mga damit.
Kaya tinatapon ni mama mo mga damit?
Oo.
Bakit?
Kasi luma na.
Kasi luma na. <laughs> Sa mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayong araw po ay scouting ko. Ngayon po ay pupuntahan ko po yung isang inilapit po sa atin ng isang concerned citizen po na mag-ina. Yung daw pong nanay ay nagkaroon daw po ng deppression dahil po sa pagkawala po ng dalawa niyang anak. Uh, parang inilayo po sa kanya. Kaya po nagkaroon po ng deppression yung babae. Tara po mga kabente, puntahan po natin si Leah, yung na-depression at yung kanyang anak sa barangay Pagsangahan, Basud. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito na po kami sa bayan po ng Basud dito sa Pagsangahan. Yan, matanong dito tayo kay nanay. Nanay, pili po magtanong. Saan po yung bahay ni ano, Lea Rada?
Yun ito sa akin. Yan po, oh, nasa may likod po.
Ah, nasa likod dito.
Opo.
Kanano niyo po si Lea Rada?
Kaibigan po.
Kaibigan. Ay, ikaw yung nag...
Kachat ni Kuya po.
Ah, ni, nung, nung sa kapatid ko.
Opo.
O bakit na, uh, nailapit niyo yung ano, si Lea? Kaibigan mo?
Opo. Oo naman po ay.
Hmm, ba bakit pa ano pong nangyari?
Na ano po yan, minsan po nawawala minsan sa sarili.
Ah, nawawala sa sarili.
Opo.
Hmm, ano yung matagal nang nagaganyan?
Opo. Tapos minsan po pag na ano siya, na ibabalik, nabalik na rin po siya sa ano.
Hmm.
Pero sa dati niya.
Yan.
Pero parang pamali-mali din yung ano
Ay,
Hmm.
yung sagot.
yan ako. Laki.
Bakit nagkaganyan siya?
Ako may albuin sa
Depressed kami.
Na-depress.
Opo.
Ba't na-depress?
Ako, ako may albuin
Walang asawa.
Ah, iniwan ng asawa?
Opo.
sa
Iniwan ng asawa?
Oh, iniwan.
Hmm.
Baka pangutin ako.
Ilan ang anak nila?
Tat, bali tatlo po, pero pinauwi ng D S W D
Baka
Hmm.
sa asawa.
mama.
Yung, yung dalawa.
Yung dalawa.
Opo.
Yung isa nasa kanya.
Kasi hindi may maalagaan ng ano eh, nanay.
At wala nga sa sarili.
Sinong kasama niya? Isang anak.
Yan po anak niya. Ito po anak.
Ito lang po.
Ay ito.
Opo.
Ano yan, Nini, Totoy?
Nini.
Babae po.
Nini.
Mainit, mahal.
Nini, anong pangalan mo?
Ano?
Lanika.
Danica?
Danica po.
Ito na. <laughs>
Sinong kasama mo sa bahay?
Si Mama.
Saan ang ano, turo mo sa akin si mama mo?
Turo mo si mama mo.
Sa mama sa anong bahay?
Hmm.
Samahan mo sa bahay mo.
May problema ka? May problema kayo? Wala.
Meron.
Anong problema nyo?
<laughs>
Wala pong makain.
Tulog daw.
Ha?
Tulog daw.
Tulog lang daw.
Na hindi makatulog si mama mo?
Mm.
Opo.
Na sinusuntok mo para makatulog?
Opo.
<laughs>
Hindi, joke lang. Tara, samahan mo ako dali.
Samahan mo daw si mama mo.
At ito si ate. Ate, ano ang pangalan mo?
Gigising.
Jessica Papin.
Masalamat kay Ate Jessica sa ano pag-refer sa amin dito kay ano. Yung pong bahay pala nandito sa likod. Tao po.
Ano po?
Kayo si ano, Lea Rada.
Opo.
Hmm. Pwede po mag-utang. Mangutang po kami. Mangutang po kami isang kilong bigas.
Ay, anong...
Hmm. Anak niyo ito?
Opo.
Matulog din. Matulog.
Kayong dalawa lang pala dito ni mama mo nakatira?
Mm.
Hmm.
Opo.
May kapatid ka pa?
Meron.
Wala po, iya lang po.
Hmm. Hmm. Nasaan yung kapatid mo?
Wala.
Wala.
Wala na po, sabihin mo.
Hmm. Anong pangalan ng kapatid mo?
Nasusuko.
Hindi mabait yan. Ano ang pangalan mo?
Ano ang pangalan mo?
Danica.
Danica. Danica Rada. Hmm. Kumusta ka man dito, ate? Hindi man dito mainit sa likod.
Ay, sobra po, napaka.
Hmm. Wala mo kayong problema dito.
Ay, ano lang po, ning pansamantala.
Hmm. May nag-ano sa akin, may nag-message. Kailangan nyo daw ng ano, ng tulong. Anong kailangan mo? Asawa? Grocery o asawa?
Pareho, ay hindi ah. <laughs> Ning, ah, ning, oo. Siyempre, yung ma, ma, mapag-anuhan, pangkabuhayan.
Ha, pangkabuhayan. Sino ang Rada, asawa mo?
Ako po, pinakami, pinaka-middle initial.
Leah. Ah, Medel. Hmm. Nasaan yung dalawa mong anak?
Nasa, kanil, nasa una ko pong ano,
Hmm, asawa. Ba ba't kayo naghiwalay nung asawa mo una?
nag, sa pagselos po yun.
Ah, nagselos. Sino nagselos?
Yung lalaki po.
Hmm. Sabi daw na na-depress ka daw.
Na-stress.
Na-stress. Eh, doon rin po na ano. Sa pag, sa ano, sa pag, pagkukulang ng ano yung
Sa
kaisip, lalo nang lalo nang walang maano.
makain.
Mm.
Hmm.
Sa pag, sa pera.
Sa pera.
Uh, mga, saka yung, sa pagselos nga niya.
Hmm. Ah, nagkanselo siya. Tapos naghiwalay kayo.
Oo, nagkaanuhan kami.
Hmm.
Dahil nana, nananakit.
Hmm. Nagkain na kayo?
Oh.
Hmm. Danica, pwede makaupo dito? Ha?
Hindi.
Pwede.
Po.
Hmm.
Ay, sabi kong,
Hmm. Ako si Kuya Jason. Namimigay ako ng twenty. Gusto mong twenty? Ha? Sabi mo may problema ka. Ano yung problema mo? Ha?
well, sabihin mo.
Ano yung problema mo?
Tapos sa pagpa-eskwela,
Wala.
Ha?
pagpag-aral daw niya,
Wala lang.
Oh, wala kang problema?
ma-eskwela na raw siya.
Pero si mama mo may problema.
Wala.
Wala din.
Ma-eskwela na raw siya.
Ma-school ka na? Ilang taon ka na baga?
Ganito.
Four years old ka na? Hmm. Anong, anong gusto mo paglaki mo?
Magaling talaga. Ano raw gusto mo paglaki?
Oo.
Anong gusto mo paglaki mo?
Teacher.
Oh, teacher. Bakit teacher ang gusto mo? Gusto mo mamalo ng mga bata?
Ayaw po.
Hmm, good. Ini anong ginagawa ng teacher?
Wala.
Oy, wala.
Wala. Magbasa, magsulat?
Po.
Hmm. Saan kayo kumukuha ng pambili ng pagkain?
Nagtatrabaho lang po.
Sino?
Nag-i-extra.
Mama.
Mama, nag-i-extra. Anong ini-extra ni mama mo ang trabaho? Ha?
Nagagamas.
Nagagamas? Hmm. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Kasi nagbabantay sa'yo dito.
Wala, si Poy Poy lang.
Ha?
Si Poy Poy.
Si Puy Puy. Di ibig sabihin mag-isa ka lang dito minsan pag nagtatrabaho si mama mo.
Mm-mm.
Hmm. Paano ka kumakain? Marunong ka na mag, mag ano, pakain sa sarili mo?
Oo.
Hmm.
Nabungkal kaldero.
Nabungkal kang kardero?
Oo.
Hmm. Hmm.
Nasandok.
Nagsasarili ka? Pero magluto, sino naluto?
Si Mama.
Ah, bago naalis si mama na ano siya?
Nasandok.
Naluto muna.
Oo.
Hmm.
Opo. Opo.
Akin, si mama mo daw minsan nagwawala. Totoo yun?
Nagwawala? May nagsisigaw?
Hindi.
Hindi, hindi totoo. Nag... Si Ate Jessica, nag-aambog si Ate Jessica.
Pag naluluki yan, sir.
Ah, pag na, pag hindi,
Pag may sa uta, pag may sa wisyo niya.
ah, sa wisyo, pag hindi na, pag nagugutom.
Naglalakad paggabi kasama tong batang to.
Hmm, ibig sabihin nagla si mama mo naglalakad sa gabi. Anong, anong ginagawa niyo sa labas?
Wala.
Nagpapahangin.
Mapahangin.
Sa hangin.
Hmm.
Minsan ang away.
Sino nang away? Si mama mo?
Oo.
Hmm, sinong inaaway?
Ako.
May inaaway.
Mga bahay.
Mga kapitbahay?
Tapos na. Tinatapon ng mga damit.
Hmm. Ay, tinatapon ni mama mo mga damit?
Oo.
Bakit?
Kasi luma na.
Kasi luma na. <laughs> Dapat pala laging bago ang damit, ano? Pag luma man nga, itatapon na, ano? Hmm, ang talino itong bata, Nika. Sana matupad mo, Danica, yung pangarap mo maging teacher. Pero pag naging teacher ka, huwag kang mamalo sa mga bata, ah. Matanggal ka. Bakit pala nakakaaway mo yung mga kapitbahay nyo?
Eh, pag may tupak lang yan.
Pag may tupak yan, sir.
Sino may, may tupak?
Ako.
Hmm.
Pag may tupak, yan. Pag inabot ng kaano, ha,
Kaluk.
Hmm.
katupakan.
Pero ano ba, pag nag-ano, alam mo yung ginagawa mo. Halimbawa, nakikipag-away ka sa mga kapitbahay mo.
Oo.
Alam mo yung ginagawa mo, hindi.
Alam, dahil ina, nang,
Kasi pag halimbawa nawawala sa sarili, halimbawa na may deppression, na stress, minsan hindi nila alam kung anong ginagawa nila.
na,
Hmm. Halimbawa may sumpong.
oh, yun nga sir, pag may sumu, sinusumpong, lalong-lalo na pag mayo, pag, pag walang mai, isang, sa, mag, maiano sa pag, isang bibig.
Pag sinusumpong ka, pagkain. Hmm. Paano pag nawalan ka ng trabaho, saan ka kumukuha ng pambiling pagkain?
Hmm. Malakad papunta dun sa kamag-anak.
Hmm.
Pag wala, wala.
Hmm.
Pag wala, eh, tutulugan.
Hmm. Hmm. May iniinom kang gamot na maintenance sa deppression.
Wala nga sir. Wala nga sir.
Hmm. Danica, gusto mong ipagamot natin si mama mo? Kung papapiliin ka, ano yung gusto mo? Bigas o T V?
Bigas.
Malagay sa tiyan ng baby.
Hmm, para may makain. Nag-inom ka pa ng gatas?
Mm.
May gatas ka pa?
Mer mayo na.
Wala na.
Po.
Ah.
Di anong iniinom mo pag umaga?
To the point ka.
Ah,
Galing.
Nang ako.
ah, ah nagbibili ka ng ano? Anong binibili?
Ng kape.
Kape. Four years old ka pa lang, nagkakape ka na.
Ah.
Kawawa.
Dapat gatas. Para tangkad ka. Tapos, nakakapaganda pati ang gatas.
Opo.
Opo.
Yeah.
Hmm.
Pag tinatanong, sagot agad.
Kaya mo pagbalik ko, bibilang kita ng ano, gatas. Anong gusto mong gatas?
Wala.
Bear Brand.
Bear Brand, Alaska.
Level. Alaska.
Bear Brand.
Hmm. Kaya Bear Brand ang ginagatas dito. Hmm. Ayaw mong gatas na pang baby? Buo na. Ha? Ito si Relac. Alam mo yung si Relac?
Ambo na yung baby niya.
Oo.
Ay, studio na yun, te.
Hmm. Nestogen.
Mister Jim, oh.
Pero four years old, pwede na dito ang ano.
Bear Brand.
Hmm. Four years old, dapat nag-ano na ito ay nursery.
Nag-aaral na po. Hindi. Hindi kaya.
Maeskwela na nga yan.
Daycare.
Wala man po ay.
Hmm.
Maeskwela na nga yan, June.
Okay mo, eskwela ka na ngayon, Jun?
Oo.
Hmm.
Opo.
Opo.
Hmm. Ako na sa'yo mabili ng bag. Gusto mong bag?
Opo.
Kasi gamit.
Opo.
Very good.
Hmm. Pero mag-aral ka mabuti.
Opo.
Opo.
Yan.
Hmm. Ate, di ka ba nahirapan pag may maliit kang bata? Lalo na pagtatrabaho ka pa, no?
Hindi na.
Sinong iniiwan mo dito?
May supli po ako pag nag-iinaan. Yung kapatid ko.
Ah, ina... Hmm.
Hindi ko man yan iwanan na ano.
Iniiwan...
Pag, mm.
Mag-isa lang. Minsan.
Minsan nasa bahay yan maghapon.
Tapos minsan nasa kapitbahay, may tagatingin niya.
Minsan, mm, mm, eh, binibilin mo lang sa kapitbahay. Mm.
Dahil hindi ko man yan iwanan na ano.
Buti natatanggap ka man sa trabaho.
Mm.
Mm.
Tiyaga-tiyaga.
Magkano ang minsan pag nagpapagamas?
Four. Four.
four hundred maghapon? Ano yan, libre pagkain? Hindi.
Hindi.
Mm.
Ka-K K yan pag ano, kanya-kanya.
Hindi nawaon ka na lang.
Mm.
Mm.
Maaga pa pati nga naalis.
Mm.
Madilim pa.
Mm.
Pag walang trabaho, wala.
Pag walang trabaho, wala. Nasa loob ng bahay.
Mm.
Trabaho ng bahay.
Ate Jessica, anong naging problema pala nito ni ano?
Ate Lea po.
Ni Leia?
Pag nang, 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 nung nanganak po iyan, nali, naligo ng maaga, hindi pa man oras ng pagpaligo niya, simula noon.
Ah, yung naligo ng
Na ano, haning hang, ano,
Naanhan po ng hangin.
yung pag-anak.
saka dahil na, bay natlaygay ako, gawa ng
Tapos nabinat din po siya.
Mm.
kaibigan ko,
Mm.
nung lalaki sa Mantugawi.
Pag walang makain, ganyan po yan, nag-iisip po.
Pag walang makain.
Mag, minsan, minsan, paggabi po, naglalakad yan.
Dahil na, bay natlaygay ako dun, no.
Ah, naglalakad? Saan? Kalsada.
Ito lang po sa kalsada.
Anong ginagawa niya sa kalsada?
Ewan ko dyan, sir, kung anong ginagawa niya. Nung nakaraang ano, nung may tupak yan ngayong, nung nakaraang buwan, natulog yan doon sa may kilati, ah, Ate Asa.
Mm. Mm.
Doon sa upuan lang.
Sino kasama?
Yan si Danica.
Dahil man ako, bako di man ako natulog, nagtambay kami doon.
Na yung bata. Mm.
Ha- hating gabi.
Hatang gabi.
Tapos umaga po si Danica, doon natulog na.
Ah, dun.
May nakakita.
Danica, dun ka pala nag, nakitulog dun sa tambayan.
Nung tinupak yan, sir.
Oo.
Hmm. Kung na-stress lang yata si ano.
Buti nga, hindi na masyadong nangaaway. Nung dati po, nung tinupak niyan, inaway ako niyan, sir.
Mm.
Pinasensya na lang po at wa- alam mo na po ba <laughs> natin ganyan.
Mm, nakabawi din si Leia.
Alam ko man po yung ugali niya, sir.
Mm, Leia, wag mo nang isasama sa sunod si anak mo at delikado baga pag hating gabi.
Pag may tupak.
Baka may magbasto sa inyo dyan sa ano, kalsada. Mm.
Nakakulong permi.
Mm. Gusto mo samahan kita sa pagpa-check up?
Sige na.
Mm.
Mapacheck up ka lang.
Gawin natin kay mama mo.
Mapagamot.
Kaya ipapagamot natin si mama mo. Mm. Bakit may sakit si mama mo?
Opo.
Mm. Anong ginagawa niya?
Wala lang po.
Naglayas ng ating gabi.
Opo.
Di mo man nakikita si mama mo. Nagampahid ng langis sa katawan.
Opo.
Nakikita mo?
Opo.
Mm.
Walang langis sa pinapahid.
Nakita mo na ano, na napuputol ang katawan. Nahati.
Hindi po.
Ha?
Hindi.
Hindi. Akala ko na napu- naputol ang katawan. May pakpak si mama mo paggabi? Wala man.
Wala.
Wala. Ah. Bakit nalabas ang hating gabi si mama mo?
Mainit yun.
Kasi
Ah, mainit kasi.
Nai, nais, ni, ma, naisip.
Mainit tapos, ano mainit tapos?
Niisip si yung dalawang anak na nakalayo.
nakalayo.
Ay, ay, ay iniisip niya yung, yung mga kapatid mo, yung mama mo.
Opo. Opo.
Hmm. Anong sinasabi mo kay mama mo pag sinasama ka sa labas?
Nagpapapilit kasi.
Ah, nagpapabili ka, binibilan ka man.
Opo.
Hmm. Ah, may si Daddy ka four years old.
Hindi na yan nasusunod. Tama na yun.
Gusto mo bang magkakapatid?
Opo.
Ay,
Kaso wala man asawa si mama mo. May nanliligaw na kay mama mo?
Hindi.
Oo, wala.
Wala.
Hmm.
nagawa pa lang nga ng
Gusto mo pang mag-asawa si mama mo?
Wala.
O, ayaw mo na?
Ayaw.
Hmm.
Ang pagal.
Hmm. Huwag ka muna natin mag, ano, mag-asawa.
Ay, Diyos ko, ang,
Kailangan mo na maghanap buhay.
ang pagal.
Ilang taon ka na pala, Ate Lea?
forty-one, na forty-two.
May batang bata pa pala dito si Ate Lea.
Ma forty-two sa August.
Mm. Mm. Sa susunod, Ate Lea, anang ano, nang dalang kita ng grocery pagbalik ko ha. Kasi ano, ano ikaw anong gusto mo pagbalik ko? Kasi nag-i-scout ako ngayon.
Opo.
Meron
Anong ang gusto mo? Gatas, Bear Brand.
Opo.
Ano pa?
Rebran.
Kaka.
Mm. Ano pa?
Asukar.
Asukar, ano pa?
Grocery.
Kape.
Kape. Mm.
Bigas.
Mm.
Bigas.
Mm, sige, pag ano, pagbalik ko.
Biscuit mo.
Biskuit.
Opo.
Tsaga-tsaga lang bantay mo si mama mo ha.
Opo.
Kapag halimbawa naglalayas ng gabi, sabihin mo, Mama, ba't tayo naglalayas ng gabi? Maano tayo dito, ma-kurpyo. Buti hindi ka nakukurpyo ng barangay tanod.
Opo.
Ah, ah, mahal mo si mama mo?
Alam na po yan pag may tropa ko.
Opo.
Hmm. Ano, pag pinampun ka ni mama mo, payag ka?
Hindi.
Sa mayaman? Hindi, hindi ka masama?
Hindi.
Bakit?
Hindi maka.
Hindi mo iiwan si mama mo?
Ayos.
Hmm. Alagaan mo si mama mo?
Opo.
Hmm. Pag, nag, pag lumaki ka na?
Opo.
Hmm. Marunong ka na magluto.
Opo.
Anong kaya mong lutuin?
Wala.
Wala.
Sabi mo, tinuturuan pala.
Hmm.
Tituturuan pa lang.
Hmm, tinuturuan ka pa lang. Anong tinuro na sa'yo ni mama mong luto?
Sa
Paglu pagsaing.
Hmm, tapos ano pa?
naga, itlog.
Laga itlog.
Laga itlog. Ano pa?
Wala na.
Hmm, good.
Wala na po.
Hmm. Galing ng bata ito, por pa lang. Tinuturuan na mag ano, luto. Hmm, magaling.
Nasa rin yan.
Ba't an hmm, kanino ka nagmana?
Pag wala si Ate Lea.
Kay papa o kay mama? Nagmana, yung talino.
Opo.
Kanino? Kay mama, kay papa?
Kay mama.
Hmm, galing, matalino pala si Ate Lea.
Ang pagkaaram ka niyo.
Bakit may, may gilit ka sa kamay mo?
Eh, si, yung ano yan.
Bagamas? Hmm. Huwag kang ma- ma-stress kasi maraming, kaya nga maswerte pa kayo, may, may bahay kayo kahit nandito lang kayo sa likod.
Paano, paano hindi magkabahay ta nag-alaga sa magulang?
Oo. Hmm. Kasi yung magulang mo.
Wala na.
Hmm. Ikaw nag-alaga dati.
Nagtiyaga ako ng magulang.
Hmm. Pag, hmm.
Sa tatlo, yung luluhin, tapos yung ama ng, ay yung papa ko, mama ko.
Hmm.
So, napunta ako dito.
Hmm. Hmm.
Dati hindi naman ako kasi dito.
Hmm.
Maski ako nagkahiwalay sa asawa.
Hmm. Mag-aasawa ka pa?
Ay, wala na.
Ayaw mo na mag-asawa?
Ko naka, di ko kaya na. Pag ano,
Mm. Pagod, mapagod na.
pag pinapagod na ako.
Mm.
Lalo na pan, pangalawa, o tingnan mo nga, hindi man lang makapalasa ng maski pang ano niya. Ako ang nahihirapan.
Gatas. Mm. Ayaw mo ate, pagbalik ko, mabilin ko ito ng gatas. Alaska o Bear Brand?
Rebran.
Mm, Bear Brand. Kape o Milo?
Milo.
Oh.
Okay, nag-iba na. <laughs> Asukal o asin?
Asukal.
Ah, galing. <laughs> Danica, nakapasok ka na sa Jollibee?
Hindi pa po.
Ha? Jollibee, nakapasok ka na Jollibee?
Hindi pa po.
Hmm, hindi ibig sabihin hindi mo pa nalalapitan si Jollibee.
Hindi pa po.
Hmm. Hayaan mo, bibilang kita ng Jollibee pagbalik ko dito.
Opo.
Anong gusto mong pagkain sa Jollibee? Fried chicken?
Opo.
Spaghetti?
The chicken.
Hmm. Sige, pagbalik ko. Hmm. Huwag ka mawala ng pag-asa, Leia, kasi habang may buhay, may pag-asa. Kailangan natin ng ano, ng, ng lakas, tiwala lang, tiyaga.
Ang lakas.
Kasi pag ano ba, hindi mo na nilabanan ng deppression, ikaw di matatalo. Isipin mo paano ang anak mo. Pag na, pag nagbigay, nagbigay ano sa deppression, wala nang maalaga sa anak mo.
Yun nga ni is, wala nang laan.
Mm. No, Ate Lea, dyan mo na ito. Pandagdag sa pambili-bili mo ng ano.
Thank you po.
Ng, ano, sa susunod na pagbalik ko, dadalang kita ng grocery, ah.
Opo.
Huwag kang magparaisip.
Thank you.
Mm.
Thank you po.
Pag, uh, diyan po sa may
Danica, may natira pa pala ako dito ang fifty. Okay na ito?
Opo.
Hmm. Anong bibili mo dyan? At ice cream ang bibili mo?
Ice cream. Opo.
Kunti lang bili mo at baka sipunin ka, ha?
Opo.
kaiisip po siguro niya.
Hmm. Hayaan mo. Sa susunod, mapa-schedule tayo sa doktor. Papacheck up natin si mama mo, ano?
Opo.
Para gumaling na, mawala na yung stress niya, ano?
Opo.
Hmm. Ibig sabihin, Jessica, matagal na siyang may yung deppression, may deppression.
Opo, matagal.
Mga ilang taon na?
Mga fifteen years naman po.
fifteen years?
Simula nung nakaalis po yung mga bata niyang dalawa.
Nanganak.
Mm.
Kinuha po ng asawa, simula nun po, nabaliw na yan.
Mm.
Tapos nab- nabalik na din po. Pero pag okay man na po siya, minsan namamali-mali niya yung kwento niya.
Mm.
Kaya kailangan po talagang
May, may paggamot. Mm. Mm. Hayaan mo ano, Jessica, sa sunod na mabalik ako. Mm. Bantayan mo si mama mo, ha?
Opo.
Danica.
Opo.
T V o bigas?
Bigas.
Ay. Kape o Milo?
Milo.
Uy.
Oh. <laughs> O, kilala mo na ako. Ako si Kuya Jason.
Opo.
Kuya Bente. Namimigay ako ng twenty ngayon fifty na.
Opo.
Dagdag na.
Mm, nagdagdag na. Mm, salamat kay ano, kay dito kay Jessica. Yan. Malaking tulong po talaga yung Marites.
Grabe naman si Kuya.
<laughs> Pag may Marites, may chismis.
Na ano ko lang po yun, pag open ko ng ano.
Uh, um, bakit na ano, na-refer mo sa akin yung si Leia?
Gusto ko lang pong matulungan, kawawa naman.
Na, na ano ako
Mm.
Kaibigan ko din po kasi yan eh.
nung ano niya.
Mm, kaibigan mo rin kahit inaaway ka.
Opo, okay lang yan. <laughs> Okay lang.
Okay lang. Mm, salamat sa iyo ah.
Opo.
Mm. Yan po si Leia yung nag-refer po sa akin. Maraming salamat sa mga kabarangay niya po dito na kahit po na nagwawala si Leia, hindi naman po pinapatulan kasi naintindihan po nila yung kalagayan po niya. Nakakawa din po yung sitwasyon nitong mag-ina na simula daw po nung iniwan ng dalawang anak, nagkaroon na daw po ng deppression si Ate Leia. Ito na lang po ang kasama niya, si Danica. Kapag walang pang may trabaho daw, iniwan na lang daw dito sa kakilala o kaya dito sa bahay si Danica. Napakatalino pati nitong batang ito, oh. Hmm. Bigas o T V?
Bigas.
Oh, galing. Akala ko mabago ang isip. Sige, Ate Lea. Sa susunod. Oo. Si Lea, Jessica, natutulog siya sa gabi.
Hindi po, naganglakad lang po siya.
Mm. Mm. Ilang araw ang ano hindi natutulog?
Minsan po, dalawa, tatlo.
Mm.
Tapos pag, pina, pag pinapakain, pag wala po pagkain, binibigyan.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Gagaling ko lang po kala Lea at Danica. Nakakawa yung sitwasyon nilang mag-ina sa kabila po ng pinagdadaanan nila sa buhay na sakit po na deppression. Napaka hirap po pag may sakit na deppression ng nanay. Ang apektado po talaga dyan yung mga anak, yung mga nakakasama sa, sa pamilya. Ang gamutan po ng deppression ay pang lifetime. Kaya sa mga nagkaroon po ng problema, sana wag po kayo magpatalo sa kahit po anong problema. Gumawa kayo ng paraan para malibang kayo. At uh, pag sabi po ng doktor, kapag halimbawa nagkaroon ng deppression ay pang habang buhay na gamutan na yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa suporta po ninyo sa lahat po ng charity vlogger na tumutulong po sa mga nangailangan. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.